Cover your mouth, day. Cover. Hello, hello mga Jai! Welcome back to my YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay, ayan mga Jai, nandito na naman tayo, nagbiyahe, ayan guys, sa kalsada. Patungo na tayo sa school mga Jai. Ayan, papunta na tayo sa school. So for today's video guys, meron daw darating na governor. Ayan yung Yan yung mga hearsays, charing hearsays. Yan yung narinig ko kahapon. So sabi nila meron daw darating at mamimigay. Meron daw ipamimigay pero hindi pa po ako sure kung meron talaga. So guys, abang-abang tayo. So medyo inagahan namin ni Inday na pumunta sa school para matingnan nga kung anong meron doon kasi sabi nila may darating nga daw na gobernador si yung kahapon yung sabi nila si Bongbong daw. Tapos nalaman ko hindi pala si Bongbong. Si Bong Go pala yung darating. So guys, ngayon excited na yung mga tao. Nag-aabang na yung mga tao kung sino talagang dumating or sino talagang darating kasi walang ano, walang sure na kung sino ang darating. Si Bong Go ba or si Bongbong. Yan yung kasi yung mga sinasabi ng mga marites na na, na pakinggan natin. So ayan, syempre guys, magmarites din tayo para syempre meron tayong malalaman, charing. So kasi guys, meron daw ipamigay. Kapag pamigay na yung pag-uusapan, ang mga marites na uunan yan. Kaya tayo din, makimarites din tayo. So ayan guys, papunta na tayo sa school para mag-school. Syempre guys, nag-aaral na kasi yung alaga ko. Tsaka nandun na siya sa central, nasa elementary na siya kasi pre-elim na siya. Kaya doon na sa school ng central, yung Uh, elementary school, ando na siya, hindi na siya sa daycare. Ayan, hindi na siya sa daycare center, ando na siya sa central school talaga, ayan, sa elementary. So ngayon ay bibiyahin na tayo papunta doon. Let's go!
One eternity later.
Hello mga guys, for for today's video. Morning mga taw. <laughs> Morning mga tawhana mga guys na naguwat ni <laughs> ni Bongbong kuno. Nya mabot dai kay Bonggo. Oh. Naguwat na sila. <laughs> Naguwat na sila, naguwat. Ayun nga mga jay, ang nadatnan namin sa school, ayan dito sa waiting area ng mga mother. Naong, naong sa naguwat. <laughs> Naong sa naguwat ni Bonggo. <laughs> <laughs> Nawang-nawang siya. <laughs> Naguhat siya. Kalimot ko na siya suot sa iyang O O T D nga. <laughs> Si ate, si ate. Si ate. Oy mga jay, kalimot siya. <laughs> Ano siya? Ayun na nga guys, nagkagulo na sila dito. Pagdating namin ng alaga ko, sobrang dami na pala nilang nag-antay. So ayan sila, ganyan yung mga itsura nila na nag-antay nga sa darating. Ayan, dito kasi ba ano guys, yung helicopter dito daw bababa, sabi nila. Ayan, kaya dito naman talaga lagi guys, bumababa yung mga helicopter kapag may bumibisita. Ayan. Nas kuya, nas kuya Yoyo, naghuwat po ni. <laughs> Oh, standby lang diha Kuya Yoyo. <laughs> Standby lang Kuya Yoyo, standby. <laughs> So yan guys, maraming mga pulis at saka mga military. So dito bababa yung aeroplano, aeroplano, helicopter. So ayan, nilagyan nila dyan ng ano, letter H para dyan daw mag ano baba. Ayan. Dyan sa plaza kasi malaki kasi ang plaza dito sa school guys. So ayan. Landfall na napay naghuwat ni oh. <laughs> Muna mga naong sa naghuwat og kuan helicopter. <laughs> Si Idoy, di na siya mauli kay maghuwat siya helicopter. <laughs> Hindi na mapakali yung mga nanay na nagantay kasi sobrang tagal. Sabi nila ten, tapos ayan eleven na hindi pa rin dumating, malapit nang mag twelve. Gutom na yung iba. So ayan, ganyan na yung itsura nila kasi nga gutom na sila at ang tagal na dumating. So ayan guys, tiis-tiis na lang, tiis ganda kasi gusto nyo makita ang helicopter kaya dyan lang kayo mga marites. Manis, magutman ni Rose. <laughs> Ikaw tayo nagbaon ka wa. <laughs> So yan na guys, ang hinihintay ng lahat ay dumating na talaga. Ayan, nagkakagulo na sila guys kasi lumabas na yung mga bata kasi papauwi na sana kasi ang tagal nga. Pero nung lumabas na yung mga bata, saka naman dumating yung helicopter kaya ayan, nagkakagulo. <laughs> Si Iday, nakikigulo si Iday. Helicopter day? Asa na?
Cover your mouth, Day! Cover! Cover your mouth! Cover! Yeah. Ilhag, day.
Governor. Kaway. Si Governor na.
Oh. <laughs> Upaw. <laughs> Kana ko nung upaw. Ayan. Kanang upaw. Ayan na siya. Dumating na.
Oh na.
Oh.
Hmm?
Hmm. Ay, luhag.
Maano siya ni
Hmm. Ayan na nga mga Jai, nakarating din ang aming iniintay. Kaya lang sa kasamaang palad, hindi po namin siya makita ng malapitan kasi bawal. Merong mga pulis tsaka mga military na nakaabang at hindi kami pwedeng palapitin. Kaya ayan, hanggang tingin lang kami at hanggang video. At saka guys, yung mga ipamimigay pala guys ay bigas at saka groceries. So sa kasamaang palad din, hindi po ako isa sa mga nabigyan kasi meron po silang coupon. So yung barangay namin hindi po kasali sa mabigyan kasi pinipili lang nila yung mga tao ngayong sobrang naghihirap siguro. Ewan ko sa kanila, basta hindi po ako nakatanggap. Kaya ayan, umuwi na lang ako guys ng luhaan. So ayan, ganun ang nangyari mga Jai. So ayan, hanggang tingin na lang ako sa helicopter. Umuwi na nga kami ni Iday kasi hindi naman kami makakakuha ng bigas kasi wala nga kaming coupon. Hindi kami nabigyan ng coupon. So namigay pala yung mga ano guys, mga B H W every barangay. So yung barangay namin ay hindi po siya nasali. So parang Pinili lang nila ang mabigyan. Kaya ayan, uuwi na lang kami ni Iday na walang dala. Ayan, ganun. So, mamimigay sila guys, hindi dito sa school kasi maraming mga estudyante, syempre baka magkagulo at makadisturbo po sa pag-aaral ng mga bata. Kaya lumipat sila doon sa gymnasium. Ayan, doon sa ano, gym ng lungsod. Ayan ang municipal. So ayan, ayan lang ang lahat. Ayan, ganun guys. And that's all for today's video. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys, and God bless everyone.